Gumagawa tayo ngayong araw na ito. Gumagawa tayo ng kasaysayan! Ito ay isang okasyon na gumagawa tayo ng kasaysayan. At alam mo, minsan, pagka gumagawa ka ng kasaysayan, hindi ito napapansin. Minsan, ito mismo ang nire-reject. Ginagawa mo ang lahat, nagtatangka ka ng imposible. Imposible sa ilalim ng sistema ngayon. Pagka tinangka mo yon, hindi ka papansinin. Alam nyo naman, di ba? Panahon pa ni Hesus Kristo, ganon. Di ba? The most important cornerstone is the one that is rejected, sabi ng gospel. Umabot tayo sa punto na hindi na natin tatanggapin ang pamumuno ng trapo, ng political dynasties, ng pambubudol. Hindi natin tatanggapin si Marcos at si Duterte. Hindi natin tatanggapin na sila lang ang nagdidikta ng pampolitikang diskurso sa ating lipunan. At ngayon, gusto natin kamtin ang pampolitikal na kapangyarihan!